Ngayon, meron na kayong alam na panahunan ng Biblia, no? May mga nakatakdang panahon. Alam niyo ba na ang Panginoong Kristo ay ipinaglihi gaya ng karaniwang tao? Kaya ang sabi sa 2:6 ng Lucas,
At nangyari, samantalang sila'y nangaroroon at naganap ang mga kaarawang dapat siyang manganak.
Ayan, naganap ang mga kaarawang dapat siyang manganak, kagampanin, sabi sa 2:5 eh. Kagampanin. Basahin mo uli, kapatid na Daniel, umpisa mo sa 2:5.
Upang patala siya pati ni Maria na mag-aasawa sa kanya na kasalukuyang kagampan. At nangyari, samantalang sila'y nangaroroon at naganap ang mga kaarawang dapat siyang manganak.
O, naganap ang mga kaarawang dapat siyang manganak. Nakita nyo, mga kapatid, ang panganganak sa kanya parang karaniwang tao na ipapanganak ng babae. O, naganap yung kaarawang dapat siyang manganak. Ito na ngayon, kailan siya pinanganak? Ayon sa Katoliko, pinanganak siya 1st AD, unang 100 taon. Si Herodes, namatay, kapatid, si Herodes, 4 BC. Ayon sa istorya ng Roman Empire, namatay si Herodes 4 BC. Yung Herod the Great. Hindi tayo magkukulang na impormasyon kasi maraming Herodes, pero itong Herodes na ito na nagpapatay sa mga sanggol nang mabalita ang naipanganak na si Kristo, pinapatay niya lahat ng sanggol sa Judea. Ito yung Herodes na dakila, Herod the Great. Si Herodes namatay ng 4 BC. Eh, bago siya namatay, ipinapatay niya yung mga sanggol sa Judea. Paano nangyari, namatay siya ng 4 BC ayon sa kalendaryo Romano, 2 taon na siyang patay, na ipapatay niya yung mga komplikado, mali. O, eto ngayon ang istorya. Ito, pakinggan nyo, basahin natin, kapatid na Daniel.
Ito po, in what year was Christ actually born? Zenit International News Agency. When Dionysius Exiguus computed the date of Christ's birth in the Middle Ages, he named the year of the Nativity 1 AD and stated that Jesus' birth date was December 25 of that year. The year immediately before this was the year 1 BC. Whether from mathematical ignorance or design, he did not include a year zero.
To complicate matters further, it seems that Dionysius made an error in his calculations. Herod the Great, who the Bible says was alive at the time of Christ's birth, died in the year 4 BC, based on the reports of Josephus. According to the Gospel of Matthew, when Herod was unable to trick the astrologers into leading him to the child, he ordered the slaughter of all the male babies in Bethlehem. Since Herod's command, which is not attested outside the Gospel, but is consistent with his historical character, was to kill all babies under age 2. This event occurred no more than 2 years after Christ's birth. If we assume that this happened near the end of Herod's life, which seems likely, this puts Christ's birth in the year 5 or 6 BC.
Kulang po ng 5 hanggang 6 na taon ang kalendaryo Romano. Bakit po? Kulang po ang pagkakasali ng kalendaryo Romano sa kalendaryo Ebreo. Kulang ang kalendaryo Romano, yung Roman calendar. Ngayon, maaari sabihin nyo, bakit? May kinalaman pa ba yung kalendar? Ay, opo. Ang mga Budista, iba ang kalendaryo. Ang mga Hindu, iba ang kalendaryo. Kaya nga yung Chinese New Year, iba eh. February yun eh. Di ba nyo alam yon, mga kapatid? O, ang New Year ng India, hindi naman po ano eh, ng mga Indian, hindi naman po katapusan ng December 31 eh. Hindi eh. Iba-iba yan. Kaya pagka nangangaral ka, dapat marami kang impormasyong alam eh. Eto yon. Si Herodes po, nang mabalitaan niyang pinanganak na si Kristo, pinapatay niya ang lahat ng mga bata sa Judea para mapatay niya si Kristo kasi natatakot siya na mapalitan siya at ang kanyang anak sa paghari. Kasi tinatawag ng mga pantas na lalaki na si Kristo ay hari ng mga Hudyo. Na ano si Herodes, nasyak siya. Ba, meron na bang papalit sa akin na pagkahari o sa anak niya na inihahanda niya na maging hari? Basahin natin ang istorya. 2:1 ng Mateo.
Nang ipanganak nga si Jesus sa Bethlehem ng Judea sa mga kaarawan ng haring si Herodes, narito ang mga pantas na lalaki ay nagsidating sa Jerusalem mula sa silanganan na nagsisipagsabi, "Saan naroon ang ipinanganak na hari ng mga Hudyo? Sapagkat aming nakita ang kanyang bituin sa silanganan at naparito kami upang siya'y sambahin."
Nang marinig ito ng haring si Herodes, ay nagulumihanan siya at pati ng buong Jerusalem. At pagkatipon sa lahat ng mga pangulong saserdote at mga eskriba ng bayan, ay siniyasat niya sa kanila kung saan kaya ipanganganak ang Kristo. At sinabi nila sa kanya, sa Bethlehem ng Judea, sapagkat ganito ang pagkasulat ng propeta. At ikaw, Bethlehem, na lupa ng Huda, sa anumang paraan ay hindi ikaw ang pinakamaliit sa mga pangulong bayan ng Huda, sapagkat mula sa iyo'y lalabas ang isang gobernador na siyang magiging pastor ng aking bayang Israel. Nang magkagayoy, tinawag ni Herodes ng lihim ang mga pantas na lalaki at kanyang siniyasat ng buong ingat sa kanila ang panahong isinilang ng bituin. At pinayaon niya sila sa Bethlehem at sinabi, "Kayo'y magsiparoon at ipagtanong ng buong ingat ang tungkol sa sanggol. At pagkasumpong ninyo sa kanya ay ipagbigay alam ninyo sa akin, upang ako nama'y makaparoon at siya'y aking sambahin." At sila, pagkarinig sa hari, ay nagsiyaon ng kanilang lakad. At narito, ang bituing kanilang nakita sa silanganan ay nanguna sa kanila hanggang sa sumapit at tumigil sa tapat ng kinaroroonan ng sanggol. At nang makita nila ang bituin, ay nangagalak sila ng di kawasang galak. At nagsipasok sila sa bahay, at nangakita nila ang sanggol na kasama ng kanyang inang si Maria. At nangagpatirapa sila at nangagsisamba sa kanya. At pagkabukas nila ng kanilang mga kayamanan, ay inihandog nila sa kanya ang mga alay na ginto at kamangyan at mira. At palibhasa ay pinagsabihan sila ng Diyos sa panaginip na huwag silang mangagbalik kay Herodes, ay nangagsiuwi sila sa kanilang sariling lupain sa ibang daan. Nang mangakaalis nga sila, narito ang isang anghel ng Panginoon ay napakita kay Jose sa panaginip na nagsasabi, "Magbangon ka at dalhin mo ang sanggol at ang kanyang ina, at tumakas ka hanggang sa Ehipto, at dumuon ka hanggang sa sabihin ko sa iyo, sapagkat hahanapin ni Herodes ang sanggol upang siya'y puksain." At siya'y nagbangon at dinala ang sanggol at ang ina nito sa kinagabihan at napasa Ehipto.
At dumuon hanggang sa pagkamatay ni Herodes, upang maganap ang sinabi ng Panginoon sa pamamagitan ng propeta na nagsasabi, "Mula sa Ehipto ay tinawag ko ang aking anak." Nang magkagayon, nang mapansin ni Herodes na siya'y pinaglaruan ng mga pantas na lalaki, ay nagalit na mainam at nag-utos at ipinapatay ang lahat ng mga sanggol na lalaki na nangasa Bethlehem at sa buong palibot-libot noon, mula sa gulang na 2 taon hanggang sa pababa, alinsunod sa panahon ng kanyang maingat na pagkasiyasat sa mga pantas na lalaki.
O, eto ngayon ang istorya, mga kapatid, makinig po kayo. Pinanganak ang Panginoong Jesus sa panahon ni Haring Herodes. Nung dumating yung mga pantas na lalaki sa Jerusalem, nagtanong, saan nandun yung hari ng mga Hudyo na pinanganak? Naparito kami para siya'y sambahin. Narinig ni Herodes. Nagulumihanan si Herodes. Ba, meron pala akong kakumpetensya sa trono. Meron na palang maghahari. O kaya, kung siya naman ay matanda na, yung anak niya ang inihahanda niyang maghahari. Na yun nga ang nangyari. Kasi nung mamatay si Herodes, yung anak niya siyang nagharing humalili sa kanya. Ngayon, yun ang balak ni Herodes. Naghahanap ngayon yung mga pantas na lalaki. Yun daw yung tatlong haring mago, natatandaan niyo mga kapatid. Pero wala po sa Biblia yung tatlong haring mago. At hindi tatlong hari yun. Bakit naman tatatlo lang sila eh? Hari pala eh. Wala man lang ayudante, no? Hindi tatlong hari yun. Mga pantas na lalaki yun. Tapos, yung mga tao na yon na naghahanap sa Panginoong Jesus, nanggaling sa malayong lupain. Kaya, ang kanilang pagkahanap pala, 2 taon pala silang naglalakbay. 2 taon. Mula nang ipanganak si Kristo, meron silang nakita na bituin. Eh malayo, pinanggalingan. Biro mo, maghanap ka ng 2 taon, ano? Malayong paglalakbay ang ginawa ng mga pantas na yon. Ang nangyari, nung panganak ng Panginoon Kristo, sinabihan ng anghel si Jose, tumakas kayo, pumunta kayo na Ehipto. Kasi hahanapin ni Herodes ang bata para puksain. Eh, umalis na siya nung gabi. Yun namang mga pantas na lalaki, sinabihan ni Herodes, pag nakita niyo siya, balikan niyo ako ha. At pupunta rin ako, sasambahin ko siya. Hindi naman para sambahin, kundi para patayin. No? Eh, sinabihan ng anghel yung mga pantas na lalaki, huwag kayong pumunta kay Herodes. Umuwi sila sa kanilang lupain sa ibang daan. Ako, mas malayo biyahe noon. Dahil ibang daan na eh.
Nung mahalata ni Herodes na hindi siya binalikan ng mga pantas na lalaki, 2 taon na nun. Ang panahon na yon, 2 taon na nun humigit kumulang ang Panginoon Kristo. Pinasiyasat niya eh. Kaya inutos niya agad, patayin ang lahat ng bata 2 taon pababa. Lahat ng bata. Pati yung pinanganak kahapon, mula sa pinanganak 2 taon nakalipas, para makasigurado siya walang mabubuhay na batang lalaki sa Bethlehem para mapatay niya si Kristo. Dahil ayaw niyang mapalitan siya sa paghahari. Parang political ano yan eh. Ang Biblia talaga kumpleto siya eh. O de ganyan po ang pangyayari, mga kapatid, ano? Ang punto ko rito, mga kapatid, ito. Si Herodes, ayon kay Josephus, namatay si Herodes sa kalendaryo ng Romano, kung yun ang gagamitin, 4 BC. Anong mangyayaring maipapatay ni Herodes na namatay ng 4 BC kung ipinanganak si Kristo ng 1 AD? Lalabas mali ang kalendaryo Romano. Sabi ng nag-aral ng istorya na si Dionysius Exiguus, hindi marunong mag-compute yung gumawa ng kalendaryo Romano. Mula sa pababa, bawa 5 BC, 4 BC, kasi BC eh, before Christ eh, nagbibilang sila papunta kay Kristo. Kaya nga, mula sa panahon ni Moises, nasa 14,500, 1400 BC, bilang-bilang, pabalik, pabalik, pabalik. Sa panahon na malapit na 4 BC, supposedly, sa kalendaryo Romano, doon namatay si Herodes. Eh, imposibleng mamatay si Herodes ng 4 BC. Kasi pinanganak na si Kristo nung mamatay siya eh. 2 taon nga pagkapanganak kay Kristo, saka siya namatay eh. Ano ibig sabihin, mga kapatid? Dapat makita natin ang sikreto kung bakit nagkamali ang kalendaryo Romano. Yung nagkarkula, kulang. Alam nyo kung bakit kulang? Kasi hindi naman lahat ng buwan 30 eh. Sa kalendaryo Romano, yung Pebrero, 28 lang. At pagka leap year, 29 lang. Pagka nagkakarkula ka, hindi mo ibinibilang talaga yung nawawalang araw, mawawalan ka ng ilang taon, nawalan ng ilang taon.
ang kalendaryo Romano. At ang isa pang mali, pagdating ng 1 BC, inumpisahan agad, whether from mathematical ignorance or design, he did not include a year zero. Kasi halimbawa, 3 BC, 2 BC, 1 BC, dapat 0. Mula sa 0, mag-uumpisa ngayon ng 1 AD, 2 AD, 3 AD. Dapat may pagitang 0. Hindi 1 BC, siya na agad ang magiging 1 AD. Hindi pwede pagsasamahin mo yung taon. Hindi. Dapat makatapos muna yung 1 BC, matapos lahat ng buwan. Tapos 0 ngayon, mag-umpisa ngayon ang unang buwan ng 1 AD. Ang punto, mga kapatid, lalo na yung merong malawak na pangunawa, naintindihan yung English na binasa natin. Si Kristo pinanganak, dapat dun mag-umpisa ang 1 AD. Sa kalendaryo Romano, namatay si Herodes 4 BC. Mali! Bakit? Hindi pwedeng mamatay si Herodes ng 4 BC, before Christ. Eh siya nga gustong magpapatay kay Kristo eh. Siya nga yung nagpapatay sa mga batang 2 taon pababa eh. Kaya lalabas ang kalendaryo Romano na pinagbabatayan natin ang kapanganakan kay Kristo, mali. Kulang ang kalendaryo Romano ng 5 hanggang 6 na taon. Kasi ipinanganak siya pagkaraan ng 2 taon, iniutos ni Herodes ang pagpatay sa mga sanggol. More or less, mga 5 hanggang 6 na taon yon. Kaya, yung kalendaryo Romano, dadagdagan natin ng 6 na taon para maeksakto. Kasi yung gumawa ng kalendaryo Romano, mali ang kalkulasyon, sabi ng ulat ng mga istoryador. Kaya, dagdagan natin ng 5 taon para masang-ayon sa nasa Biblia. Ano yung nasa Biblia? Na pagkapanganak kay Kristo, siya ang umpisa ng AD, 2 taon pagkatapos na ipanganak siya, namatay si Herodes. Bago namatay si Herodes, pinapatay niya lahat ng bata sa Bethlehem kung saan pinanganak si Kristo. Yan ang napakaliwanag dyan. Kaya hindi mangyayaring mamatay si Herodes ng 4 BC. Dapat namatay siya 4 AD. Kung ipinanganak si Kristo ng 1 AD, doon mag-uumpisa ang bilang, dapat namatay si Herodes ay 6 AD.
Pagkatapos niyang maipapatay yung mga bata, no? Na 2 taon pababa. Ang punto ko, mga kapatid, ano, hindi rin ako mathematician. Basta ang sabi nitong mathematician, kulang daw ng 6 na taon ang Roman calendar.